Hey everyone, welcome back to our channel. Ngayon, sumisid kami sa kapanapanabik na mundo ng pinakabagong action drama ng Disney Panandang Pandagdag, Red Swan. At sino pa ang mas mahusay na pag-usapan ito kaysa sa multitalented na South Korean actor-singer na si Rain? Sa Red Swan, ginampanan ni Rain ang mapaghamong papel ni Seo Do-yoon, isang bodyguard na may kaunting dialogo, ngunit malakas ang presensya. Ang kakaibang papel na ito ang nagtulak kay Rain sa bagong taas sa kanyang karera sa pag-arte. "Akala ko walang masyadong hinihingi sa akin dahil wala akong ganoon karaming linya, ang pagiging bodyguard. Ngunit gayunpaman, mayroong isang napakalakas na presensya na ipinakita ng karakter na ito kaya nangangailangan ito ng ilang pagsisikap upang pagsamahin ang presensya na iyon." Kinailangan ni Rain na umasa ng husto sa kanyang mga mata upang maihatid ang mga emosyon ng kanyang karakter, isang gawain na nakita niyang mas mahirap kaysa sa pagsasalita ng mga linya. "I don't have that many lines, so it was more difficult for me because I had to express emotions without saying it out loud. Kailangan gawin ito sa aking mga mata." Napakatindi ng dedikasyon ni Rain sa role na nilaktawan pa niya ang hapunan para maiwasan ang pamamaga ng mukha, na tinitiyak na ang kanyang mga mata ay kasing ekspresyon hangga't maaari. Purihin ni Direk Park Hong-kyun si Rain para sa kanyang nuanced emosyonal na pagganap, na itinatampok ang kanyang kakayahang maghatid ng malalim na emosyon sa pamamagitan ng banayad na mga ekspresyon. Sa palagay ko, marami ang nabibigyang pansin kay Rain bilang isang mahusay na aktor ng aksyon. Ngunit isang bagay na talagang sa tingin ko lahat kayo ay sasang-ayon sa akin, at ito ay isang bagay na labis akong nadala, ay siya ay napaka-emotionally expressive. Kilala sa kanyang kahanga-hangang mga kasanayan sa pagkilos, si Rain ay hindi umiwas sa paggawa ng karamihan sa kanyang sariling mga stunt sa Red Swan na gustong maghatid ng isang mabisang pagganap. "I feel very sorry about using stunt doubles kasi feeling ko kailangan kong gawin lahat ng sarili ko. Mas komportable ako sa sarili kong alisin ang mga action sequence." Ang pagbabalik ni Rain sa maliit na screen pagkatapos ng 2 taon kasama ang Red Swan ay talagang isang treat para sa mga tagahanga. Sa kombinasyon ng matinding aksyon at malalim na emosyonal na pagkukwento, ang seryeng ito ay dapat na panoorin. So, ano sa tingin mo ang dedikasyon ni Rain sa kanyang role sa Red Swan? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong palabas at mga bituin. See you next time!